Sa huli, nag-utos si Jaiho sa manggagawa ng barko sa isang tono ng pananakot na isara ang pintong iyon dahil sensitibo ang kanyang ilong. Tumakbo ang manggagawa para isara ang pinto, at sinabi ni Hu kay Hiwang na dapat nilang ipagpatuloy ang kanilang usapan. Tinanong ni Hu kung siya nga ba si Wang at tumugon na tama ang kanyang pangalan. Nag-iisip si Hu na interesado siya rito. Pagkatapos ng laban, si Hiwang ay mayroon pa ring enerhiya. Alam ni Jaiho na si Wang ay nasa Sea Bearer, kaya tinanong niya kung anong klaseng pangalan yon. Ngunit si Yang Bu, na galit na galit, ay tinanong kung sino ang iniisip niyang kinakausap niya. Tinanong ni Yang Bu ang mga pirata kung bakit nakatayo lang sila at inutusan silang sirain ang bibig ni Wang. Nagready ang mga pirata para salakayin siya, ngunit inutusan sila ni Wang na huwag gumalaw, na ikinagulat ni Yang Bu, at sinabi niyang nakakatawa yon. Sinabi niya na ang batang ito ay hindi basta-basta. Iniisip niya na hindi niya nakilala ang kakayahan nito dahil sumusuka siya sa lahat ng dako. Ngunit noong niyanig ng barko, ipinakita niya ang kahanga-hangang balanse. Iniisip ni Hiwang na ang kanyang utos kay Jaiho ay nagpapakita na hindi siya isang ordinaryong tao. Biglang, may tumawa si Jaiho at sinabi ni Hiwang na hindi niya kailangang pigilan ang kanyang mga lawin. At habang umaakyat muli ang lawin, sinabi ni Wang na bago sila maglaban, mayroon siyang isang kondisyon. Nang tinanong ni Hiwang ang tungkol sa kondisyon, sumagot si Hiwang na kung mananalo siya, magiging kanya si Wang. Nagalit si Yang Bu at tinawag na arogante si Wang, ngunit tinanong ni Wang, paano kung siya ang manalo? Sinabi ni Wang na mayroon siyang kumpiyansa, at kung matalo siya, gagawin niya ang anumang gusto ni Wang na ipagawa sa kanya. Sinabi ni Wang na handa niyang isuko ang kanyang buhay at maging alipin ni Wang, at gagawin niya ang anumang ipapagawa ni Wang. Nang tinanong ni Wang kung ano ang iniisip niya, sumagot si Wang na patas ang alok na yun at sinabing iangat na ni Wang ang kanyang sandata. Ngunit sinabi ni Wang na ang kanyang katawan ang kanyang sandata. Nagulat ang lahat, ngunit nagmamadaling umatake si Wang at sinabing sa huli na para magsisi. Malapit nang tamaan ni Wang ang blade ni Jaiho, ngunit biglang nagbago ng posisyon si Wang at tinawag na mabagal si Wang. Sinubukan ni Wang na putulin ang kanyang ulo, ngunit umatras si Jaiho at tinanong kung kaya ba niyang patayin kahit isang langaw dahil sa bilis. Nagsimulang mapagod si Wang, ngunit patuloy siyang umatake at patuloy ding umiwas si Jaiho. Nag-aalala ang kapitan dahil nasa Sire na ang kanyang barko, ngunit nag-aalala ang mga pirata para sa kanilang boss. Nagagalit si Wang, nagtataka siya kung bakit hindi siya makatira ng tama kay Jaiho. At sinabi ni Jaiho na maraming beses na niyang binigyan ng pagkakataon si Wang, kaya ngayon naman ang kanyang pagkakataon. Biglang, sa isang iglap ni Jaiho, lumapit siya kay Wang at sinipa siya sa mga tadyang. Sinabi ni Jaiho na matigas ang katawan ni Wang, ngunit nilakasan din niya ang kanyang atake at sinabi niyang tingnan natin kung kaya pa ni Wang ang isa pang sipa.
Tinamaan ulit ni Jaiho si Wang sa mga tadyang, at nasaktan siya, ngunit kamangha-mangha para kay Jaiho na hindi pa rin nawala ng malay si Hiwang. Sinabi ni Jaiho na mahusay siya at iniisip na hindi katakataka na nahirapan si Giant sa pakikipaglaban kay Wang dahil hindi siya kapantay nito. Sinubukan ulit ni Jaiho na tamaan si Wang, ngunit biglang tumalon pabalik si Jaiho, at sinabi, walang dahilan para magmadali at dapat nilang unti-unting gawin ito. Sinabi ni Jaiho na noong siya ay bata pa, tinanong niya ang dalawang lolo niya, na siya ring mga master niya, kung paano harapin ang isang napakatibay na kalaban sa labanan. Sinabi niyang simple lang ang sagot, pwedeng dumaan sa lakas o kunin ang kanyang kahinaan. Samantala, nagulat si Giant sa pinagsasabi ni Jaiho, na ang mabigat na kamay at iniisip na tama si Jaiho, dahil doon sana siya ang nanalo. Ngunit nagulat siya bigla, sinabi ni Jaiho na sapat na ang usapan at tapusin na nila ito. Sumigaw si Wang na lumapit na siya kanya. Si Jaiho, na biglang lumapit kay Wang at sinabihan siyang ipagtanggol ang sarili ng buong puso. Ngunit nabigla si Wang, at sinipa ni Jaiho ang kanyang mukha. Nahulog si Wang at habang sinasabi ni Jaiho na ito na ang wakas, muling sinipa ni Jaiho ang mukha ni Wang sa sahig. Nagulat si Yang Bu sa nakita niya, at hinayla ni Jaiho si Wang ay inangat ang ulo mula sa sahig, na nagpa-realize kay Wang na malakas talaga si Jaiho, ngunit iniisip niyang hindi pa tapos ang laban. Bigla, hindi inaasahang nasuntok ni Wang si Jaiho sa mukha, ngunit nakatayo pa rin si Jaiho, at habang pinupunasan ang dugo mula sa kanyang mga labi, sinabi niyang maliit na bagay lang yon. At sinabi ni Hiwang na turn na niya sa nagngangalit niyang ngipin. Sinimulang sampilin ni Jaiho ang mukha ni Wang mula sa magkabilang panig, at lahat ng nasa barko ay nagulat sa eksenang iyon. Habang bumabagsak si Wang, naramdaman niyang umiikot ang mundo, at bumagsak siya sa lupa. Tinanong ni Jaiho kung umiikot din ba ang kanyang ulo at kung parang pakiramdam niya na sasabog ito. Tinanong ni Jaiho kung gusto niyang malaman ang dahilan ng tunog sa loob ng kanyang tenga at may isang sistema ng nerves na responsable sa pakiramdam ng balanse, at kahit sino man ang tao, kapag nataman doon, mawawala ang kanyang pakiramdam ng balanse. Sinabi ni Wang na tandaan ito para sa hinaharap at tinanong kung narinig na niya ang tungkol sa isang hindi nasisirang katawan. Sinabi ni Jaiho na umabot ito sa isang antas kung saan ang balat ay nagiging napakatibay na kahit tubig o apoy ay walang epekto. At kapag naabot ang antas na iyon, ang mga sugat sa labas ay wala nang ibig sabihin. Sinabi ni Jaiho na ang labas ay simpleng pagpapakita lamang ng perpektong kalusugan at mabuti lamang para sa pagyayabang. Dahil upang maabot ang antas ng isang tunay na hindi masirang katawan, kailangan niyang protektahan ang kanyang utak at lahat ng organo sa loob ng kanyang katawan. Sinabi ni Jaiho na kahit bumagsak ang langit at gumuho ang lupa, dapat ipakita ni Wang ang tunay na hindi masirang katawan.
At dun lang niya makikita ang hindi masisirang katawan. Sinabi ni Jaiho na ang sining ng pakikipaglaban at tin-train ni Wang ay panlabas na uri, at ang huling yugto ay maabot ang hindi masirang katawan. Kaya simula ngayon, dapat niyang gawing layunin ang pagkakaroon ng isang hindi masirang katawan at mag-train ng walang tigil upang maabot ito. Sinabi ni Jaiho na kung kailangan ni Wang ng tulong, huwag na siyang mag-alala, handa siyang tumulong, at iyon na ang lahat ng sasabihin niya. Naiintindihan ni Wang na natalo na siya sa kabuuan ng sining ng pakikipaglaban at lakas, ngunit galit pa rin siya. Iniisip ni Wang na ito ang pinakamasamang kahihiyan sa kanyang buhay, ngunit nararamdaman niyang dapat niyang sundin si Jaiho. Kaya sinabi niyang, okay, na sabay hinga ng malalim. Tinanong ni Yang Bo ang mga pirata kung bakit sila nakatayo lang at inutusan silang pugutin ang ulo ni Jaiho at dalhin ito sa kanilang boss. Sumigaw si Yang Bo na hindi nila dapat hayaang mabuhay si Jaiho at dapat nilang hiwain ang kanyang katawan at ipapakain sa mga aso, at ilibing ang lahat sa dagat. Ngunit sinabi ni Jaiho nang nakangiti na dapat nilang bantayan ang kanilang ginagawa. Galit na galit si Yang Bu, tinawag siyang walang kwenta, at sinabing hindi niya alam kung sino ang kinakaharap niya. Habang nagsasalita si Yang Bu, biglang hinawakan ni Jaiho ang kanyang leeg, na ikinagulat ni Yang Bu kung paano siya nilapitan ni Jaiho. Habang sinasakal siya, sinabi ni Jaiho na binalaan na niya siya na bantayan ang kanyang ginagawa at sinabi na kung nagsimula siyang pumatay ng mga tao sa sandaling sumampa siya sa barko, lahat ng pirata ay patay na. Ngunit dahil hindi nila ito ginawa, sinabi ni Jaiho na ginawa lamang niya ang nararapat. Sinabi ni Jaiho na kinamumuhian niya ang mga taong tulad ni Yang Bo na nang-aapi sa mahihirap at pinagnanakawan sila ng kanilang kaunting ari-arian at pinapatay sila pagkatapos. Sa galit ni Jaiho sa kanyang mga mata, sinabi na hindi niya makakalimutan ang mga taong tulad niya at itinapon si Yang Bu sa dingding ng barko. Hinamon ni Jaiho ang iba pang mga pirata, ngunit nagtataka sila kung ano ang gagawin dahil iniutos ng kanilang boss na salakayin siya. Biglang sinabi ni Hiwang na maghintay muna ang lahat at tinanong ang mga pirata kung ano ang ginagawa nila. Tinanong ni Wang kung sinusubukan ba nilang gawin siyang isang talunan na hindi kayang tanggapin ang kanyang pagkatalo, at inutusan silang ibaba ang kanilang mga sandata. Sinabi ni Wang na sila ay isang grupo ng mga pirata, ngunit hindi sila kailanman sumusuway sa kanilang salita, kaya ibinaba ng lahat ang kanilang mga sandata. At sinabi ni Wang kay Jaiho na pagbigyan sila. Sinabi ni Jaiho na tulad ng inaasahan, gusto niya si Wang, at naging emosyonal si Wang, ngunit tinanong siya ni Jaiho kung yun ba ay isang bagay na dapat niyang iyakan. Nilinis ni Jaiho ang kanyang lalamunan at sinabing dahil nanalo siya, alam na ni Wang ang dapat gawin. Sumagot si Wang na alam niya, at inutusan ang mga pirata na ibalik ang lahat ng kanilang kinuha at bumaba agad ng barko, dahil magsisilbi na siya sa kanyang master.
Sinabi ni Yongbu na hindi ito magagawa ito ni Wang, ngunit sinabi ni Hiwang na napagpasyahan na ito at inutusan si Yongbu na ipaalam ito sa kanyang ama. Nag-alala si Yongbu, ngunit sinabi ni Jaiho na huwag masyadong mag-alala dahil hindi niya balak na manatili si Hiwang ng matagal. At sinabi niyang ibabalik niya ito pagkatapos niyang matapos ang kanyang kailangang gawin. Sinabi ni Jaiho na gagawin niya si Wang na isang tunay na dragon. Kaya pumayag si Yongbu at inutusan ang mga pirata na umurong. Habang papaalis, sinabi ni Yongbu na alagaan ang kanyang boss at huwag mag-alala. Pagkatapos ng ilang sandali, sinubukan ng mga pirata ng Titanic na ibalik ang lahat ng kanilang kinuha, ngunit ayon sa kahilingan ng mga mangangalakal na kailangan pang magbenta ng mga produkto, pumayag silang magbayad ng kalahati ng orihinal na halaga ng toll. Kasama dito ang tahimik na pagsang-ayon ni Jiho at Hiwang. Kaya natapos ang engkwentro sa mga pirata at nagpatuloy ang paglalakbay ni Jiho at Hiwang patungo sa Jiangwan, upang suriin ang pamilya Nangang, at si Hiwang, na isang leader, ay nagsimulang maglingkod. Nagsimula na ang kanilang paglalakbay. 2 araw na ang lumipas mula nung engkwentro sa Titanic Dragon Pirates, at ang barko ay dadaong na. Habang nagbabasa ng libro, sinabi ni Jaiho na hindi niya akalain na may mas bobo pang paraan ng pagtuturo ng martial arts kaysa sa kanyang pamilya, at sinabi niyang ang sinumang nagsulat ng librong ito ay nararapat makatanggap ng tropeo. Sinabi ni Ho na ang paraan patungo sa isang hindi masirang katawan ay kahanga-hanga, ngunit nagtataka siya kung sino ang seryosong sumusubok na isakatuparan nito. Samantala, sinasaktan ng dalawang lalaki ang katawan ni Hiwang, at nang tanungin ni Ho kung pagod na ba sila at kung hindi pa ba sapat kay Hiwang, sumagot sila na kaunti na lang at matatapos na ang oras. Tinanong ni Ho kung ano ang ibig nilang sabihin na may ilang minuto pa, at sinabi niyang eksaktong isang oras na, kaya dapat na silang tumigil. Sinunod ni Hiwang ang utos ni Ho at sinabing naiintindihan niya. Kaya huminto sila. Ang dalawang lalaki na humahampas kay Hiwang ay sina Chokbon at Sinugan, na kasama ni Hiwang. Si Hiwang ay nasa ilalim ng kanilang proteksyon. Sila ay mga panauhing walang limitasyon na lumaki kasama si Hiwang tulad ng magkakapatid at sinabi nilang mas mabuti pang mamatay sila kung hindi sila makakasama. Sinabi ni Hiwang na magpahinga rin sila, at pumayag sila. Ngunit si Ho ay hindi gusto ang pangyayari. Biglang tinawag sila ni Jaiho na Ban at Nugan. Ngunit isa sa kanila ang nagsabing ayaw nila ang mga pangalan na yon, dahil kinaiinisan niya kapag tinatawag silang Ban at Nugan. Nais niyang maging mas magalang at tinanong si Ho kung ano ang gusto niyang sabihin sa kanila, na sinagot ni Ho na malinaw na may isang bagay na dapat nilang malaman.
Kung saan may nahihirapan, tinanong nila kung ano ito, at sinabi ni Ho na alam niyang sila ay mga kaibigan mula pagkabata. May gusto lang linawin si Jaiho sa lahat. Nang tinanong nila kung ano ito, tinanong ni Jaiho kung ano ang kasalukuyang posisyon ni Hiwang, na sinagot nila na siya ay kanilang leader. Sinabi ni Jaiho na tama yon, at pagkatapos tinanong kung ano ang ginagawa ng dalawa para sa kanya, na sinagot ni Hiwang na sila ay nasa ilalim ng kanyang utos kaya dapat nilang sundin din siya. Tumahimik sina Chok Bun at No Gun, kaya sinabi ni Ho na hindi niya tinanong si Hiwang, at hesitant sinabi ni Nugang na dapat nilang ginawa ang sinabi ni Jaiho mula sa simula. Humingi sila ng paumanhin sa kanya, na sinagot ni Jaiho na tama yon, ngunit sinabi niyang nakaraan na yon at sinabi nilang huwag siyang tawaging master. Ngunit sinabi ni Hiwang na ayos lang yun at siya ay nasa ilalim ng utos ni Jaiho. Kaya't ang pagtawag sa kanya ng master ay may tamang dahilan. Sinabi ni Ho na hindi niya kailangang maging master ni Hiwang, at ito ay nagdulot ng kaunting kapanatagan sa kanila na tawagin siyang kuya o boss. Biglang iminungkahi ni Jaiho na bumuo sila ng isang Pact of Brotherhood, ngunit nagulat si Hiwang at sinabi niyang mas gusto pa niyang mamatay. Nairita si Jaiho sa pagka-stubborn ni Hiwang, at bilang isang pagbubukod, sinabi niya kay Hiwang na tawagin na lang siya sa anumang gusto niya. Tinanong ni Jaiho kung ayos lang si Hiwang pagkatapos ng lahat ng mga suntok, na sinagot ni Hiwang na ayos lang siya dahil palagi niyang ginagawa yon, kaya sanay na siya. Sinabi ni Jaiho na nakikita niya na si Hiwang ay nagtratrabaho sa kanyang inner Kai, at tinanong kung ang librong binabasa niya ay tungkol sa inner Kai cultivation, na sinagot ni Hiwang na nagsimula na siyang mag-cultivate ng kanyang inner Kai, at sumama sa kanya sina Chok Bon at Nugon. Nang tinanong ni Ho kung gaano na sila katagal nagka-cultivate, sumagot si Hiwang na nagsimula sila mga 5 o 6 na taon pagkatapos ng kamatayan ni Commander Young. Habang itinutuloy ni Ho ang librong binabasa niya, sinabi niyang tama yon at may tamang oras para sa lahat, kahit nasa martial arts. Sinabi ni Jaiho na hindi dapat palampasin ni Hiwang ang tamang oras. Kaya simula ngayon, sinabi niyang siya ang magbabantay sa kanyang training. Nagulat si Hiwang at agad na lumapit upang magpasalamat kay Ho, at sinabi ni Ho na simula ngayon, mag-training sina Chok Bon at Nugon. Nagulat sila na ang kanilang training sa martial arts ay iba kay Hiwang, ngunit ang mga basic ay pareho. Pinasalamatan din nila si Jaiho, ngunit iniisip ni Jaiho na hindi nila alam kung gaano kalaki ang potensyal na kanilang ipinapakita. Iniisip ni Jaiho na nakuha na ni Hiwang ang mga basic, at kung nagkaroon siya ng isang mahusay na guro, mas magaling pa sana siya. Ngunit upang maabot ang antas na nasa kanya ngayon ay kamangha-mangha. Habang tinitingnan ni Ho ang aklat, iniisip niya na may dalawang teknik sa martial arts sa aklat na ito, ang malalim na cultivation ng Rude Kai, isang uri ng inner Kai na paraan ng cultivation, at isa pang inilarawan sa isang salita, isang uri ng devotion na nagpapatatag sa katawan.
Naniniwala si Jaiho na kung maisasagawa ni Hiwang ang kahit isa lang sa mga ito, magiging isang halimaw siya. Biglang sinabi ni Jaiho na bago sila mag-ensayo, kailangan niyang malaman ang antas ng kanilang kakayahan. Tinawag niya si Chiuwan na agad na dumating at umupo sa kanyang balikat. Tinanong ni Nugan si Master Jaiho kung bakit tinawag ang ibon, ngunit sinabi ni Ho na ipapakita ni Nugan ang kanyang kakayahan, na ikinagulat ni Nugan. Tinanong ni Nugan kung paano siya lalabanan ng Falcon, ngunit tinanong ni Ho kung sinasabi niyang hindi niya kaya tapatan ang kanyang ibon. Sa ngiti na sinabi ni Jaiho na kung siya si Nugan, mag-iingat siya. Biglang naglaho sa hangin si Chio Wang. Habang iniisip ni Nugan kung saan pupunta ang Falcon, agad itong dumapo sa likuran ni Nugan, lumipad papunta sa kanya. Yumuko si Nugan upang maiwasan ang Falcon, ngunit iniisip niya kung ano ang bagay na iyon. Samantala, natuwa si Jaiho na naiwasan ni Nugan ang Falcon at iniisip niyang iba si Nugan sa iba pang mga pirata sa kanyang grupo. Ngunit iniisip niya kung hanggang kailan niya maiwasan ito. Patuloy na inaatake ng Falcon si Nugan, at nasugatan nito ang dibdib ni Nugan, na dahilan ng pagdugo nito. Naging dahilan upang magalit ito. Sinubukan ni Nugan na tamaan ang Falcon gamit ang kahoy na pamalo, ngunit hindi niya ito matamaan ni minsan. Napasigaw siya na patuloy na inaatake siya ng Falcon mula sa labas ng kanyang hanay. Biglang pinabagsak ng Falcon si Nugon sa pamamagitan ng paglipad papunta sa kanya ng may matinding presyon. Sinabi ni Nugan na kung mas mabilis sana siya, sana'y nagtagumpay siya. Iniisip ni Jaiho na alam ni Nugan kung ano ang kanyang problema at nakikita niya ang parehong Hiwang at Chioban na seryosong nakmasid sa kanilang ginagawa. Iniisip niya na masaya siyang sanayin sila. Pagkatapos ng ilang sandali, natalo si Nugan sa Falcon at nahilo ang kanyang mga mata dahil sa atake nito. Sinabi ni Ho na pinaalalahanan niya si Nugan na mag-ingat. At bagaman naalala ito ni Nugan, wala siyang masabi. Gayunpaman, sinabi ni Jaiho na may bunga ang pakikipaglaban ni Nugan, ngunit nagulat si Nugon nang tanungin kung bakit sa tingin niya natalo siya, na sinagot niya na dahil mabagal siya. Sumang-ayon si Jaiho at sinabi na hindi lamang siya mabagal, kundi sobrang bagal. Sinabi ni Jaiho na kung mayroon siyang kaunting kaalaman at pagsasanay sa isang teknik ng galaw, sana'y nakapunto siya ng kahit isang beses. Sinabi ni Ho na nang lumaban si Hiwang laban sa martial artist mula sa Act Family, nanalo siya dahil sa kanyang katawan at swerte, ngunit hindi siya makasabay sa kanyang kalaban. Sumang-ayon si Hiwang, ngunit pinaalalahanan siya ni Jaiho na huwag umasa sa kanyang swerte. Muli at sinabi na kapag nagsimula siyang magsisi sa laban, tapos na ito. Sinabi ni Hiwang na nauunawaan niya, at pinaalalahanan sila ni Ho na maraming mga salik na naglalaro ng papel sa pagkapanalo sa laban. Sinabi ni Ho na kailangan nila ng sapat na internal kai upang malayang magamit ang martial arts at kumpiyansa na maaari silang manalo kapag naharap sa isang malakas na kalaban.
Sinabi ni Jaiho na kailangan nilang magkaroon ng kakayahan na gawing matapang ang kanilang takot na matatag sa anumang sitwasyon. Pinaalalahanan sila ni Ho na may mas maraming salik pa kaysa doon, ngunit iniisip niyang ang pinakamahalaga sa lahat ay maging sapat na mabilis upang maunahan ang mga kalaban, o kahit man lang hindi sila madaig ng galaw ng kanilang kalaban. Sinabi ni Ho na dahil sa mga kadahilanang ito, tuturuan niya sila ng Walk of the Moon and Cloud, na ikinagulat nila, ngunit sila'y nasabik. Sinabi ni Ho na magandang makita silang nasa sabik. Ipinakita ni Ho sa kanila na minarkahan na niya ang daan upang matutunan ito, at sinabi niyang may natitirang isang araw bago dumating ang barko. Kaya't may isang araw silang tandaan ang mga galaw na ipapakita niya sa kanila, na ikinagulat ni Hiwang, at tinanong nila kung isang araw lang ba. Sinagot ni Ho na hindi niya sinabi na kailangan nilang masteran ito. Sinabi ni Ho na ang mga galaw ay nag-iiba-iba sa bawat hakbang, at bawat pagkakaiba sa hakbang ay may iba't ibang praktikal na prinsipyo. Sinabi ni Ho na kailangan lang nilang makita ang kanyang mga galaw at tandaan ang pagkakasunod-sunod nito. Sinabi ni Jaiho na kapag nalaman nila ang pagkakasunod-sunod ng mga galaw, ngunit sinabi niya na kapag dumaong na ang barko, at hindi pa nila kabisado. Muli nilang lalabanan si Che Wang, na ikinagulat nila, kaya tikagat nilang sinimulan ang pagsasanay. At gagawin nila ang lahat huwag laman makaharap ang malaking ibon. Ngunit ang problema, dumating ang barko sa destinasyon nito ng mas maaga sa schedule, kaya hindi nila naiiwasan ang laban kay Che Wang. Sila ay malapit na sa daungan, ngunit si Jaiho ay nagtataka kung ang barko ay papunta na sa isla ng Hanang. Samantala, si Nugon ay nag-iisip na sila ay nasa panganib. At matapos magpatawa si Cheo Wang sa tatlo, sinabi niya Cheo Wang kay Jaiho na sinabihan niyang maging magaan sa kanila. Ngunit sa kanilang pride, nagpatuloy sila sa mas mahigpit na pagsasanay. Makalipas ang 4 na araw mula nang magsimula silang maglakbay patungong isla ng Hinang, umabot sila sa mataas na antas ng pagsasanay na kahit si Jiho ay hindi mapigilan ang kanyang paghanga. Nagtanong si Huang kung paano nila nagawa iyon, at sumagot si Jaiho, na tumagal ng medyo matagal, ngunit sa wakas ang tatlong yun natuto din. Pagkatapos nito, ay natutunan nila ang mga pangunahing aspeto ng mga sining ng martial arts, mula sa simula hanggang dulo ng mga pamamaraan. Natutunan nila ang mga pangunahing pundasyon ng Namgang sa loob lamang ng 5 araw. Pagkatapos nito, nakatuon si Jaiho sa pagtuturo ng mga pangunahing paraan ng espada, at ibinahagi din niya ang kwento ng pamilya Namgang at kung bakit siya nandito. Sineryoso ito ni Hiwang at ng iba pa. Ang tatlo na dati ay simpleng mga pirata ay magiging bahagi ng isang malaking kaganapan sa kasaysayan. Dahil sa pag-iisip na yon, walang puwang para sa katamaran. Pagkatapos malaman ang kasaysayan, inilagay nila ang lahat ng kanilang pokus sa pagsasanay, mastering ang mga galaw ng Walk of the Moon and Cloud, at ang mga Unbounded Swords Art.
Nagbigay sila ng time and effort para matutunan ang ahat. Matapos ang isang buwan, ang barko ay malapit na sa Isla BG Hinang. Biglang tinanong ni Jaiho kung ano ang ginagawa ni Nogon, at sumagot si Nogon na nagtatangkang mapabuti ang kanyang galaw. Ngunit nagalit si Ho at tinanong kung bakit mukhang hindi pa rin maayos ang kanyang mga galaw, at sinabing ipapaliwanag niya mamaya. Kaya't makinig siya ng mabuti. Sinabi ni Jaiho na ang unang antas ng Lip of the Kit ay magaan at mabilis, ang ikalawang antas ay walang limitasyong galaw, kung saan malaki at malambot. At ang ikatlong antas, ang Unknown in Harmony, ay pinagsasama ang una at ikalawang antas na mabilis at maayos, na parang magaan. Na ang solidong aura ay pirmis. Ngunit sinasabi ni Jaiho kay Nogon na ang kanyang mga galaw ay hindi mabilis o magaan, at tinanong kung siya ay sumasayaw. Sumagot si Nogon na hindi, ngunit tinanong ni Jaiho kung bakit parang hindi pa rin maayos ang kanyang mga galaw, at sinabing kahit na siya ay may kaunting pag-unlad, may mas marami pang dapat gawin.